Ngayong araw mga ka-idol, ituturo ko sa inyo kung paano gumagawa ng emergency light. Ito ay hindi na kailangan ng kuryente, lalo na sa lugar ninyo ay laging nababrown out. Ang gagawin nyo lang mga ka-idol, panoorin mo ang video ito para makakuha ka ng idea. Ito ay hindi din delikado para sa mga bata kasi hindi tayo gagamit ng gas. Ang ginagamit lang natin dito, tubig at mantika. Sa ganitong paraan ay malaking tulong na din sa inyo, lalo na sa lugar ninyo ay laging nagbo-brown out. Hindi mo na kailangan pumunta sa syudad para bumili ng gas. Ito kasi wala ng gas. Okay, ang unang ihanda ay tubig mga ka-idol. Kahit anong klaseng tubig ay pwedeng pwede. Kung tubig sa ilog, pwede din. Tapos foil. Importante yung foil mga ka-idol. Kung wala kayong foil, pwede naman yung sigarilyo. Ayan, mantika. Pagkatapos niyan yung cotton buds. So importante din yan mga ka-idol kasi yun talaga ang kailangan, pati yung plastic na baso. Kung wala kayong plastic na baso, pati yung lighter, ayan, pwedeng posporo, pwede din yung baso niyo mismo na ano, yung glass. Okay, yung plastic baso na yan mga ka-idol, ihanda niyo yan. Tapos kung kumuha ng foil. Ang gagawin sa foil mga ka-idol, lukot-lukotin mo yan, ah, tupi-tupiin mo yan, oh. Parang gikumot-kumot. Tapos lalagyan mo siya ng cotton buds, kahit isang piraso lang. Okay, ngayon ipapatayo mo yan, parang hinihigpit mo siya doon, dinidiin mo para hindi matumba yung cotton na yan, cotton buds na yan. Okay, pagkatapos mga ka-idol, ilagay mo sa baso. Ayan. Dapat level lang din yung cotton buds doon sa bunganga ng sa baso. Tapos lalagyan mo siya ng tubig. Ang paglagay sa tubig hindi puno, ha? Yan oh, panoorin mo kung saang level siya. Kahit konting level lang mga ka-idol ha, hindi siya puno. Ang tubig kasi, ito ay nagbibigay na ano, kumbaga kinokontrol niya ang apoy na hindi bumaba yung tubig na yan. Ngayon, paglagay mo sa tubig, minsan umaangat yung foil mga ka-idol. Mas maganda, pwede mo siya lalagyan ng bato. No, daganan mo ng bato para hindi umaangat. Ayan. Tapos, konti lang yung tubig ilagay dyan. Mga, hindi pwede iabot doon sa cotton mga ka-idol ha, yung tubig. Hindi pwede iabot doon sa may bulak niya. Tapos maglagay ng mantika. Paglagay sa mantika mga ka-idol, okay lang yan. Babasain mo talaga yung bulak ng cotton buds na yan. Kasi paglagay mo ng mantika dyan sa tubig, kusang lulutang lang yung mantika. Ang mantika, ito yung silbing gas niya na doon kinukuha yung ano, yung apoy. Kung walang mantika, hindi po yan sisindi at hindi umiilaw, no? Hindi magiging apoy yung ano niyo, yung ginagawa ninyo.
Okay, mas, mas maganda kung maraming mantika, no? Kasi dyan mga ka-idol, kapag naubos yung mantika, tsaka pa mamatay yung, uh, yung apoy na yan, yung ilaw na yan. Yan, sindihan mo lang. Okay, tiyaga-tiyagaan mo lang, no? Minsan matagal siya magsindi dahil sa mantika na ginagamit niyo. Ang ginagamit ko ay vegetable na mantika. Ayan. Ayan na mga ka-idol. Ang kagandahan pa dito, siyempre sa lugar niyo laging nababrown out. Panalo ka talaga dito mga ka-idol. Hindi mo kailangan ng gas. Ang kailangan mo lang dito ay mantika. Tsaka hindi siya delikado. Una dyan mga ka-idol, hindi siya nangangamoy. Pero mga ka-idol, pwede kayo gagamit ng baso na mabibigat, no? Kasi kapag plastic tulad sa ginagamit ko ngayon, yung dinidemo ko sa inyo, minsan natutumba yan kapag nasagi siya. So mas maganda pa rin yung baso na mabibigat. Ayan, naglagay ako doon sa hagdan. Okay, tapos doon naman sa uh, kusina, sa kitchen mga ka-idol, sa lababo. Ayan, oh, dyan ko na ilalagay siya. Okay, tapos pinapatay ko yung ilaw. Ayan, isang ilaw pinapatay ko. Tapos yung isa pinapatay ko. Uy, sa taas hindi ko napatay. Okay lang yan. Demo lang naman to. Mga ka-idol, maliwanag yan ha. Pero pag sa bukid talaga, sobrang liwanag na yan. Okay, ngayon, ganyan yung uh, buga ng apoy niya. Medyo mausok siya mga ka-idol ha, pero hindi siya nangangamoy ng gas. Hindi siya nangangamoy ng mantika. Natural lang talaga siya, wala siyang amoy. Yan oh. Yung apoy na yan mga ka-idol, mamatay lang siya kapag naubos na yung uh, mantika na nilagay dyan. Kasi dyan siya kumuha ng supply para tuloy-tuloy ang kanyang uh, ilaw niya. Yan oh. Yung langis mga ka-idol, yung mantika, sinisip-sip ng ano yan, ng apoy. Yan. So, depende sa inyo kung gaano karami ang, langi, ang langis or mantika na nilagay ninyo. Depende yan. Kasi mga ka-idol, sa ganyang karami, kaya niyang uh, ubusin yan sa loob ng isang oras or dalawang oras. So, ganun, ganun siya katagal, no? Kapag ganyan karami ang mantika. Kasi konti lang kinakain yan mga ka-idol. Tapos yung ano, continue pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang uh, ilaw. Okay?